Mga idol sa tanim natin mga mga idol. Ang mga idol, nagdilig pa ko. Ang mga mga idol. Sobrang maraming gulay mga idol. Punta sa likod yun mga. Yung tubig ko mga idol. Ang tanim na akong sibaw mga idol. Para makinit. Panginit yun sa pangpangli. Tubig natin mga idol. Hanggang pa doon mga idol. Yung sili natin mga idol, namunga na. May tanim naman tayong upo. Ano? Yung mga idol, namunga na mga, mga idol. Yung mga idol. Bago na pala akong tanim nga upo. Yung mga tanim ko doon yung mga idol. Doon sa pananiman ko lang ng upo mga idol. Hmm. Lawak yung area mga idol. Trabaho natin mga idol. Buhay pa muna. Area mga natin. Alas nuwebe na ata. Alas singko ako nagsimula nagdilig. Alas nuwebe na. Hmm. Para hindi mamatay yung tanim natin mga idol. Kasi libre na ito pang ulam. Hmm. Yung mga idol. Libre-libre na pang ulam mga idol. Dito mga idol, tanim kong bagong upo rin. Yung dulo. Ito, upo rin. Bagong ano. Bagong sibol pa mga idol. Ito na. Tubig natin mga idol. Ang buhay mga idol. Bunga na mga idol. Kasi ah uh, gahapon na nanghingi sa akin ng talong. Ibibigay ko lang mga idol. Ayan, bagong sibol na naman to. Pero marami, marami pa rin. May mga bulaklak na po. Doon may mga bunga. Hello mga idol, welcome sa ating vlog. Ah, maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo palagi sa inyong trabaho. Bye bye mga idol. Dito lang ang vlog. Salamat!